Gabii katanaw ko ninyo, purbida daghana ninyo. Didto ko duha ka adlaw sa Davao kay mamintik ko kanang kuan ba? Katong drone nga sige tuyok-tuyok dito. Antod kaniya sa eroplano, sakay lang yapon ako tong CIA agent. Araw-araw nagpapalabas ng press release ang Presidential Communications Office. Sabi nila, bilyones ng dolyar ang naipangako na ipapasok sa Pilipinas. Puro pangako nga. Wala pa hong pumapasok kahit isang kusing. Bakit? Sino ang mag-i-invest sa isang bansa na unang-una, may problema ka sa presidente, hindi mo alam kung nasa tamang pag-iisip o hindi. No? Sobrang corruption. Ngayon ako, may edad na. Lapit na ako mag-70. Sa tanang buhay ko, ngayon ko lang nakita na ang sibuyas, 750 pesos ang isang kilo. Alam niyo kung bakit? Binibili nila pinakamalaking sibuyasan sa Mindoro. Ang hango doon, 11 pesos lang ang kilo. Bibili nila yan. Kasapakat yung mga trader na kasama nila. Ikakaon doon sa FTI. Pag wala nang supply sa palengke, sabi nila, short. Kailangan mag-import. O di siyempre, pipirma naman ng importation. Pero ang totoo niyan, hindi nag-i-import. Yung binili na ng 11, 15 pesos, ilalabas nila ngayon, pautay-utay. 200 pesos per kilo, 250, 300, 350. O sabi nila kasi matagal pa bago dumating yung imported. Pero actually, walang imported. Kung may dumarating man, dyan sa Binondo, smuggled yan. Hindi po imported.
Bulabog na! Bulabog na!
Magandang gabi ho sa lahat ng mga magsasaka. Ha? Lalo na sa Central Luzon at sa Davao del Sur. Diyan nanggagaling yung maraming ano eh, bigas. Primero ang usapan, nangako, di ba? Tapos hindi na raw pangako, pinangarap lang. Di ba?
Alam nyo, ang inyong abang lingkod ay isa pong magsasaka. Ang average production cost sa palay ay nasa 14 hanggang 15 pesos ang kilo. Ngayon, gusto nilang mangyari, patuyuin mo yan ng Class A, saka bibilihin ng 19 pesos ng NFA. Yun ang sabi nila eh, bibilhin daw ng 19. Pag kinuwenta mo yung gastos, simula pag-giik hanggang sa na-classify ng Class A, ang gastos mo sobra 20 pesos na. So kahit nabili ng 19, talo pa rin ang magsasaka. Oh. Ano nangyari? Kamakalawa, nabunyag, tayo hindi pwedeng pagbentahan ng gobyerno ng 25 pesos. Huwag ng 20. Hindi tayo pwedeng bentahan ng 25 pesos ang kilo. Dahil mahal nga ang bilhin nila. Pero anong ginawa ng NFA? Anong ginawa ng DA na dating hawak ni Bongbong Marcos? At ngayon hawak ng kanyang classmate, ha? Na, ay kung banggitin eh, kasi wala akong pruweba eh. Oh. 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 Puro ba ito tubig? Walang Coke? Ha? Ibinenta ng 25 pesos. Kanino binenta? Sa mga kaibigan din nila. Sa mga smuggler at saka sa yung kumukontrol ng bigas. Ah. Binenta nila. Tapos, pagpunta nyo sa palengke, gagawin noon, alam na alam ko ito eh. Sidro, kung nakikinig ka dyan sa Bocaue, nandiyan lahat ng bodega nila. Padadaanan yan sa kono para pumuti. Ibebenta ngayon ng well-milled rice sa halagang 60 pesos per kilo. Binili sa gobyerno ng 25, pagkatapos, hindi, puti ang gusto ko. Oo. Hindi yan original. Thank you, MJ. So yan po ang nagdudumilat na katotohanan. Kailangan matapos ito.
Yes!
Kailangan magwakas ito.
BBM Sablay!
Alam ko, oras na lang ang binibilang, merong masisipa dyan sa Crocodile Farm.
Lumayas kayo!
Ang kaibahan nitong pagpupulong na ganito kaysa nung panahon namin nila Mr. Mutok. Noon, umaharang kami ng ano eh, ng bala ng Metrocom, ha? Ng MISG, ha? Tsaka yung mga pambubugbog. Ngayon, tahimik, mapayapa tayong nag-aaklas. Ginagamit natin ang ating katwiran upang maibalik ang katarungan, ang kapangyarihan ng mamamayan mula doon sa mga taong may hawak ng kapangyarihan.
Sa tao, sa bayan, ibalik ang kapangyarihan!
Doon po sa mga nakasubaybay na sa SMNI, simple lang ho, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Yan ho, wala naman tayong ibang pinangarap. Ngayon, kung sakali man at yung ating lakas, yung ating bisig ay kulang pa, hindi po tayo nawawalan ng pag-asa sapagkat ang panalangin ang numero unong sandata natin upang makamtan ang ating kahilingan.
Ang Diyos, ang bayan, hindi magagapi! Ang Diyos, ang bayan, hindi magagapi!
Huwag po nating maliitin yung ating kakayahan. Yung mga nagsasabi, ano ba magagawa ninyo? Iilan lang kayo. Hindi po tayo iilan. Maniwala kayo sa hindi. Ako, yung 316,000 na followers ko, hindi po sila KOJC. Nasa likod sila. At kung kinakailangan na na tayo ay magkaisang bisig at lumakad ng sabay-sabay upang ating makamtan ang ating minimithi, sama-sama po ang Pilipino na mag-aaklas para sa kinabukasan natin.